Magandang araw! Handa na ba kayo muling mag-aral ng ating aralin sa Filipino four, unang markahan, ikapitong linggo? Ang ating pag-aaralan ngayon ay tungkol sa pagbibigay ng kahulugan ng salita sa pamamagitan ng formal na depinisyon. Kapag sinabi nating formal na salita, ito ay mga salitang pamantayan dahil ito ay kinikilala, tinatanggap at ginagamit ng karamihang nakapag-aral sa wika. Ito ay gumagamit ng bokabularyo na mas komplikado kaysa sa ginagamit sa araw-araw na usapan. Ang formal na salita ay kadalasang ginagamit sa mga paaralan at sa iba pang may pangkapaligirang intelektual. Gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang isa upang mas lalo pa nating maunawaan ang mga formal na salita. Ang gagawin dito ay gagamitin natin sa pangungusap ang mga sumusunod na salita. Una, alipin. Kapag sinabi nating alipin, ito ay ang may pinakamababang antas o lebel o estado sa lipunan. Halimbawa, si Cardo ay naging alipin ng hari dahil natalo ang kanilang angkan sa labanan. Pangalawa, maalinsangan. Kapag sinabi naman nating maalinsangan, ito ay tumutukoy sa mainit na singaw ng panahon. Halimbawa, maalinsangan ang panahon ngayon kaya ako ay uminom ng malamig na tubig. Ikaw, gamitin mo naman ngayon ang salitang maalinsangan sa pangungusap. Pangatlo, kahindik-hindik. Kapag sinabi nating kahindik-hindik, ang ibig sabihin nito ay nakakapanghilakbot o nakakapangilabot. Halimbawa, kahindik-hindik ang aking narinig na kwento mula sa aking kaibigan. Gamitin mo naman ngayon ang salitang kahindik-hindik sa pangungusap. Pang-apat, sanlibutan. Kapag sinabi nating sanlibutan, ito ay tumutukoy sa sandaigdigan o sangkatauhan. Maaari din itong tumukoy sa buong mundo. Halimbawa, ang Panginoong Diyos ang pinakamakapangyarihan sa sanlibutan.
Panglima, mabisa. Kapag sinabi nating mabisa, ito ay tumutukoy sa maganda, mabilis o mabuting epekto ng isang bagay. Halimbawa, mabisa ang nabili kong gamot, kaya naman ako ay gumaling agad sa aking ubo. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Gamit ang Diksyonaryong Pilipino, ibigay ang kahulugan ng mga salitang may salungguhit. Piliin ang letra ng may formal na depinisyon. Dahil wala namang salitang nakasalungguhit sa bawat bilang, ang gagawin mo na lamang ay ibibigay mo ang kahulugan ng bawat salita na nasa bawat bilang. Maaari ka ring gumamit ng internet kung wala kang Diksyonaryong Pilipino. O maaari mo ring piliin ang letra na may formal na depinisyon sa iyong Filipino four module na nasa pahina walo. Una, ang bibigyan mo ng salita o kahulugan ay umaapaw. Pangalawa, bigyan ng kahulugan ang salitang alituntunin. Pangatlo, ano naman ang kahulugan ng salitang kapatiran? Pang-apat, bigyan ng kahulugan ang salitang nagpunyagi. At panglima, ano naman ang salitang o kahulugan ng salitang naghinala? Gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Sa pamamagitan ng mga salita sa ibaba, bumuo ng isang talata tungkol sa COVID nineteen. Ang mga salitang gagamitin mo ay lumalaganap, populasyon, malubha, daigdig, at natuklasan. Maaari mo itong gamitin sa iba't ibang bahagi ng iyong talata, ngunit mas maganda kung guguhitan mo ang mga salitang ito para mas lalong makita ng iyong guro na nagamit mo ang limang salita sa iyong talata. Narito ang isang halimbawa. Lumalaganap ang iba't ibang uri ng virus na COVID nineteen ngayon. Kaya maaaring maapektuhan ang pabago-bagong bilang ng ating populasyon. Hangga't maaari ay huwag lumabas ng bahay upang hindi lumubha pa ang kaso ng mga naapektuhan ng COVID nineteen sa buong daigdig. May mga natuklasan na na bakuna na maaaring makatulong sa mga tao, kaya madami na ang nagpapabakuna ngayon.
Narinig niyo ba na aking ginamit sa aking talata ang lumalaganap, populasyon, malubha, daigdig, at natuklasan? Ganon ang iyong gagawin sa talatang iyong isusulat.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Huwag niyong kalimutang isubscribe ang channel na ito. Magkita-kita tayong muli sa ating susunod na aralin. Stay safe and God bless! Bye-bye!